Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Abay, kunin mo na ang mga three-digit lucky numbers. Congratulations po sa mga nanalo po sa bansang Japan dyan. Ayan po, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga nanalo po ng three-digit lucky numbers kahapon. Ngayon, eto naman, baka ikaw na sakali ang palarin. Malaysia, nine one eight, Dubai, three nine two, Hong Kong, one seven one, Singapore, eight three five, China, zero three nine, Texas, three one three, Israel, four six five, Las Vegas, three one seven, Alaska, one zero one, Saudi, three eight seven, Japan, two six nine, Italy, five one four, Germany, nine two six, Korea, seven four nine, Greece, three six one, Canada, nine two two, Mexico, eight one eight, Australia, five three six, New Zealand, six two zero, India, five four three, Philippines, six two seven, Thailand, eight one nine, Taiwan, five five six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers. Nawa po mga kalaki, ikaw na ang palarin mamaya. At good luck po mga kalaki. Ha. Maraming maraming salamat po sa mga uh, nagbigay po ng mga balato sa mga nanalo. At gusto ko po, this time, ikaw naman ang mananalo. Claim it po. Halika na. Mananalo tayo. Tataya na ako.